Magandang araw, mga ka-channel. Ngayon po ay dumating ako galing palengke at bumili ng baka. Ito po ay baka, binili ko sa palengke. Wala pa pong 1 kilo yan, mga ka-channel, kasi mahal po ang baka. So yan po yung bakang nabili natin. Nahiwa na din po siya pero hihiwain pa natin yan ng maliliit kasi po pagka ganyan kalaki, mga ka-channel, is matagal siyang palambutin. So ayan po, hiniwa ko na siya ng maliliit para mas madaling maluto pagka maliliit ang hiwa. Tapos nung nahiwa natin, mga ka-channel, yan, hinugasan ko na siya para malinis bago natin siya i-marinate. So ito po, mga ka-channel, tinitimplahan ko na siya ng ating pang-marinate. So ang una kong nilagay ay kalamansi, pangalawa itong toyo. Itong toyo, mga ka-channel, hindi gaanong madami yung nilagay natin kasi pwede namang ding dagdagan mamaya. Pagkatapos niyan, mga ka-channel, nilagyan ko din pala siya ng Sprite. Itong Sprite po na to ay 12 ounce po, nilagay lang sa plastic. So hindi ko po ubusin yan, kalahati lang para po hindi po masyadong matamis yung ating beef steak. So nung nalagyan ko siya, mga ka-channel, ng Sprite, hinalo-halo ko na din siya. So nung nahalo-halo ko siya, parang nabibitinan ako sa toyo. Parang konti lang yung toyo. Kaya naisip ko na dagdagan siya ng panibagong toyo. Kaya ibig sabihin, mga ka-channel, dinagdagan ko pa siya kasi parang nakukulangan ako sa itsura ng toyo. Kaya po nilagyan ko siya ulit. Tapos nung nalagyan ko siya ng toyo, nilagyan ko na din po siya ng paminta, pampatanggal ng lansa. So dalawang paminta lang po yung nilagay ko dito, mga ka-channel. Pagkatapos niyan, hahalu-haluin na natin. Para pagkatapos natin mahalo yan, mga ka-channel, ready na po yan for marinate. Pwede na natin ilagay sa ref, siguro mga isang oras natin ima-marinate yan. Tapos pagkatapos natin i-marinate yan, saka na natin igugo yung pagluluto. So habang minamarinate pala natin yung ating baka, mga ka-channel, naghiwa na din muna ako ng mga sibuyas dito at saka bawang. So kung makikita niyo, mga ka-channel, maliit lang po yung ating sibuyas. Hindi kasi ako nakapunta sa palengke para bumili ng malalaking sibuyas. Yan lang po yung nandito. Kaya yan na rin yung ginamit ko. Parehas lang din naman yan. Sibuyas na malaki o sibuyas na malaki, parehas lang din sibuyas. So pagkatapos yan, mga ka-channel, naghiwa na rin ako ng bawang. Panggisa natin mamaya. Tapos nung natapos ako maghiwa ng sibuyas at saka bawang, mga ka-channel, pinainit ko na tong ating kawali at tayo ay magluluto na. Nilagyan ko po siya ng mantika. Pagka mainit na yan, mga ka-channel, pwede na nating unahin itong sibuyas. So yan po, mga ka-channel, una natin yung sibuyas. Hindi po ganong luto ito, mga ka-channel, as long as na maghiwa-hiwalay siya, pwede na po natin siyang tanggalin ulit. Tapos iprito na natin yung ating mga baka.
Yan po, tinanggalan natin yung ating mga sibuyas at ilalagay na natin itong ating baka. Ipiprito po muna natin kasi yan po daw yung tawag <laughs> pagka beef steak. Piprituhin muna bago natin siya titimplahin. So ito mga ka-channel, nilagay ko siya ng paisa-isa kaso tumatalsik. Kaya sabi ko, bakit pa paisa-isa kung pwede namang isang bagsak. So yan po, nilagay ko siya ng isang mabilisan para wala nang talsik-talsik. O di ba mga ka-channel, wala siyang talsik kasi nilagay ko ng isang maramihan. So after niyan mga ka-channel, halo-haluin na lang natin. Tapos pagka nahalo-halo na natin at ating tatakpan ang ating beef steak. Tatakpan natin siya mga ka-channel para po maiga yung tubig na kasama dun sa pinagmarinita natin. So pag po naiga yung tubig niya, yan po ay ating tatanggalin para po tayo ay makapaggisa ng bawang. Yung ibang nagluluto ng beef steak mga ka-channel is ang ginagawa nila, tinatabi lang nila dyan sa gilid ng kawali yung baka na yan. Tapos sa kabilang gilid naman doon nila ginigisa yung bawang. Pero sa akin mga ka-channel, mas gusto ko na wala akong nakikitang baka dyan sa kawali. Gusto ko matanggal muna lahat bago ako maggisa ng bawang. So nung wala na yung mga ano mga ka-channel, yung mga baka, nilagay ko na itong ating bawang. So yan po, nilagay ko na siya isa-isa. At pagkatapos po niyan mga ka-channel, atin lang hahalu-haluin. Pagka medyo okay na mga ka-channel, ilalagay na natin yung ating baka. Para po ating halo-haluin para maglasa sa kanya yung bawang na ating ginisa. So pagkatapos niyan mga ka-channel, ilalagay na natin yung ating pinagmarinitan sa kanya para po yung lasa is the same doon sa ating timpla sa kanya nung kanina ay ating minarinate. So hinalo-halo ko lang mga ka-channel. Pero yung iba mga ka-channel ito hindi na dinadagdagan ng tubig. Pero sa side ko, dinagdagan ko siya ng isang basong tubig mga ka-channel kasi ang para sa akin, pag yung tubig na nilagay ko is naiga, ibig sabihin luto na siya. So after na mga ka-channel, tinakpan ko na ulit tapos para maiga yung tubig. Tapos nung medyo maiga, ayan, binuksan na ulit natin. Tapos tinimplahan na natin ng mga pampalasa. So ang una kong nilagay ay Magic Sarap. Tapos pangalawa mga ka-channel is itong beef steak. Nilagyan ko na rin siya ng beef steak mga ka-channel para mas lalong malasang baka talaga. Ayan po ay nalo-halo na natin para matunaw yung ating nilagay na pampalasa. Tapos nilagyan ko na rin siya ng lauriat para mabango yung ating beef steak.
Tapos nung nalagyan ko siya mga ka-channel, tinakpan ko ulit para maiga yung tubig sa kanya. Kasi pag naiga yan mga ka-channel, ibig sabihin yan po ay luto na. So ayan po, naiga na siya. Nilagyan ko na rin siya yung pinrito natin kanina na sibuyas. Tapos nilagyan ko na rin ng dahon ng sibuyas. So luto na yan mga ka-channel, pwede na tayong kumain. So kung makikita niyo mga ka-channel, tuyong tuyo na yung tubig niyang madami kanina.
So ayan po mga ka-channel, magsasandok na ako para po tayo ay kakain na. So kung makikita niyo mga ka-channel, hindi po siya gaanong madami yung niluto natin. Kasi ang kumakain lang naman neto, ako at saka yung anak ko. Yung asawa ko kasi hindi nakain ng baka. Kaya po hindi siya gaanong madami. So pagkatapos yan mga ka-channel, sumandok na tayo ng bahaw na kanin. Ang sarap nito mga ka-channel, beef steak tapos bahaw na kanin. Tapos sasamahan mo ng soft drinks. Naku po, ang sarap, makakarami ka talaga ng kain. So ayan po mga ka-channel, sumandok na tayo. So yan yung ating beef steak mga ka-channel, ang ganda niyang tingnan. Tapos dito naglagay na rin pala ako ng Coke. Masarap na partner kasi yan mga ka-channel, beef steak, tapos bahaw na kanin, tapos Coke. Naku po, ang sarap. Favorite ko yan mga ka-channel, yung mga ganyang setup. Tapos sa lagay na to mga ka-channel, tinikman ko na yung ating beef steak. Di ko pa kasi ito natitikman mga ka-channel, di ko pa alam kung ano yung lasa kahit ako yung nagluto. So ayun na nga mga ka-channel, natikman na natin. So ayun, panalo. So kain tayo mga ka-channel. Tara!